So marami ang humahanga kay Lebron sa ngayon na kahit na siya'y forty years old na ay nasa magandang kalagayan pa rin ang kanyang paglalaro. Pero sa mga nagdaang araw nga ay nagpakita na ho ng kahinaan ang kanyang katawan. Siya'y mayroong sciatica. Ito'y masakit na masakit sa bandang tagiliran kung mayroong mga muscle na nakukumpres. Ayon sa impormasyon, normal lamang para sa isang uh, N B A player na nasa forty years old na na halimbawa kay Lebron James na maraming taon na na naglaro. Hindi naman tayo robot, yung ating katawan ay mapapagod talaga. Hindi naman to alarming para kay Lebron, pero ito ho'y concerning sapagkat matagal ang recovery at mabagal para sa isang matandang atleta katulad niya na nasa forty years old na. Kung pipilitin ni Lebron na maglaro kahit na hindi na masyadong masakit ay babalik pa rin po ito at siguradong mahihirapan lang po siya. At dahil nga mayroon siyang gantong injury ay mababawasan ang uh, pagiging athleticism niya. Pwede naman niyang maiwasan at maresolbahan under sa physical therapy at sa core strengthening. Pwede naman sa load management, bawasan ang kanyang playing time. Sa madaling salita mga idol, kung gagawin to ni Lebron, makakalaro pa rin naman siya. Pero ang gantong injury na kanyang nararamdaman sa ngayon ay isang senyalis na na napapagod na ang kanyang katawan at oras na para magpahinga. Siguradong paldo na naman itong Portland Trail Blazers dahil dito kay Hang Jansen mga idol. Mayroon siyang sixteen points, four rebounds, three blocks sa loob ng seventeen minutes sa kanilang panalo versus Sacramento Kings. Tama ang bansag sa kanya bilang isang baby Nikola Jokic dahil sa kanyang mga galawan. Matindi ang batang ito, kaunting development lang ay paniguradong magiging halimaw ito sa loob ng court. Sa ngayon sa Portland Trail Blazers, wala siyang kahati sa kanyang posisyon at tiyak na mapapaganda pa lalo ang kanyang development para sa kanila. Samantala, coming off the bench muna itong si John Collins para sa L A Clippers. Yung kanyang kasabayan kasi sa kanyang posisyon ay si Kawhi Leonard. Kaya tiyak na mababangko siya maliban na lang kung sakaling uh, mag-i-small ball lineup si Coach Ty Lue, pwede siyang gawing center. Hindi naman to masakit para sa kanya sapagkat sa bangko, sa second unit ay magkakaroon siya ng mas magandang exposure at mas mataas na minuto. Sa ating huling balita naman, itong si Jimmy Butler ay hindi po magiging available sa kanilang laban versus Los Angeles Lakers. Walang sinabi na rason dito at ayon mismo kay Coach Steve Kerr, personal absence po ito mga idol. Okay lang to sa Golden State Warriors sapagkat ito ay pre-season game pa lamang at tiyak na mas magfo-focus sila sa kanilang mga batang player, sa kanilang mga pinapirma sa kanilang training camp. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball. Maging updated sa mga balitang N B A, tumutok ka lang dito. Maraming salamat po sa panonood.